Habang tumatanda tayo, lalo na kapag lampas edad sixty na, mas nagiging sensitibo ang katawan sa asin, preservatives at mga chemical na ginagamit sa mga pagkain ng nakakahon o nakalata. Marami sa atin, lalo na sa mga Pilipino, ay lumaki sa pagkain ng sardinas, corned beef, luncheon meat at iba't ibang delata dahil mura, madaling buksan at pwedeng itabi sa loob ng matagal na panahon. Sa probinsya, karaniwan itong baon sa bukid. Sa lungsod naman, madalas ito ang pangreserba kapag hindi makapagluto o kulang ang budget. Ngunit ngayon, marami ng pag-aaral ang nagpapakita na may ilang uri ng canned foods na mapanganib lalo para sa seniors. Nakakapagpataas ng presyon, nagpapalala ng pamamaga, nakakadagdag ng panganib sa puso at minsan pa ay nagdudulot ng problema sa bato at kasukasuan. Ang video na ito ay hindi para takutin, kundi tulungan kayong intindihin kung alin ang delikado at alin ang pwedeng piliin ng ligtas. Base sa mga pag-aaral mula sa W H O, Harvard School of Public Health at mga rekomendasyon ng mga nutritionists na may karanasan sa senior health. Idadagdag ko rin ang mga tunay na karanasan ng maraming Filipino seniors, yung tipong akala ko okay lang kasi mura, pero kalaunan pala ito ang nakapagpalala ng alta presyon, arthritis o pananakit ng tiyan. Mahaba ang pagtalakay na ito dahil ang goal natin ay education na malinaw para sa inyo at para sa mga magulang o lolo't lola ninyo. Hindi sapat na sabihing masama ito. Gusto nating maintindihan nyo bakit, paano at ano ang pwedeng ipalit. Dahil kapag tama ang kaalaman, mas humahaba ang buhay, bumababa ang bilis ng pagtanda at mas nagiging magaan ang araw-araw na pakiramdam. Kaya simulan na natin ang three pinakamasasama ang canned foods para sa mga edad sixty pataas at three na talagang ligtas basta tama ang pagpili. Tatlong canned food na delikado sa kalusugan ng mga senior. Una, canned luncheon meat, sobrang alat, trans fat at nitrites. Unahin natin ang pinakakaraniwan sa lahat, luncheon meat. Alam nating masarap, mabilis lutuin at paborito ng maraming Pilipino, lalo nga't pwede sa tinapay, kanin, itlog o ulam kapag nagmamadali. Pero para sa mga seniors, ito ang pinakadelikadong canned food dahil sa tatlong dahilan: sobrang sodium, trans fats at nitrites. Ayon sa research ng Harvard at American Heart Association, ang sobrang sodium mula sa processed meats ay direktang nagpapataas ng blood pressure at nagpapahirap sa kidney function. Para sa mga edad sixty pataas, ibig sabihin nito, mas mataas ang tsansa ng stroke, heart failure at biglaang pagsumpong ng hirap sa paghinga. Bukod pa dito, ang trans fats na nasa ilang klase ng luncheon meat ay napatunayang nagdudulot ng clogging ng arteries.
May pag-aaral mula sa W H O na nagsasabing kahit one to two grams per day ng trans fat ay sapat na para tumaas ng twenty percent ang posibilidad ng heart disease. Hindi biro ito para sa mga seniors na mabagal na ang metabolismo at mas mabilis magkaroon ng inflammation. Maraming Pilipino seniors ang nagsasabing, "Bakit parang sumasakit dibdib ko pag luncheon meat ang ulam?" Dahil biglaang tumataas ang fluid retention at blood pressure pagkatapos kainin ito. Pinakadelikado rin ang nitrites, ang preservatives na nagbibigay ng kulay at lasang processed. Kapag pumasok sa katawan, nagiging nitrosamines na ayon sa International Agency for Research on Cancer ay may potensyal na maging carcinogenic. Hindi man ibig sabihin na sigurado kang magkakasakit, pero kung senior ka na, hindi mo kailangan ng dagdag na panganib. Life experience? Isang lola sa Bicol ang lagi akong kinukwentuhan. "Nung tumigil ako sa luncheon meat, bumaba agad B P ko isang linggo lang." At maraming doktor ang nagko-confirm. Kapag tinanggal ang canned processed meats, bumababa agad ang pamamaga at sakit ng kasukasuan. Pangalawa, canned corned beef. Hidden fats plus sodium na nagpapalala ng arthritis at heart risk. Sunod sa listahan ang corned beef, isa sa mga paboritong almusal ng maraming Pilipino. Madali itong igisa, mura, masarap at kadalasang comfort food, lalo na sa mga lumaki noong panahon na ang delata ang mabilis na solusyon sa gutom. Pero ayon sa European Journal of Nutrition, ang corned beef ay kabilang sa high-risk processed meats dahil sa matataas na saturated fats, sodium at preservatives. Para sa mga bata, mabilis pa ang metabolism kaya kaya pang i-burn ang taba. Pero para sa seniors, bumabagal ang fat metabolism kaya mas madaling maipon ang taba sa atay, puso at blood vessels na nagdudulot ng panganib sa puso at stroke. Marami ring Pilipino seniors ang nagrereklamo ng pamamaga ng kasukasuan, pananakit ng tuhod at stiff na mga kamay kapag nagigising sa umaga. Ayon sa Arthritis Foundation, ang high sodium diet ay nagpapataas ng water retention sa tissues na nagdudulot ng pamamaga at nagpapalala ng arthritis flare-ups. Ito ang dahilan kung bakit may mga senior na nagsasabing namamaga binti ko tuwing gabi, lalo na kapag kumain ng corned beef, instant noodles o anumang pagkaing maalat. Dagdag pa rito, ang corned beef ay puno ng hidden saturated fats na kadalasang hindi napapansin dahil humahalo ito sa mismong karne. Base sa mga pag-aaral ng American Heart Association, ang sobrang saturated fat ay nagpapataas ng L D L cholesterol na direktang nagdudulot ng pagbara sa ugat. Para sa seniors na may fatty liver, hypertension o enlarged heart, mas malaki ang panganib. Hindi rin ito ideal para sa may GERD dahil ang mantika at preservatives ay nagtitrigger ng hyperacidity.
May kwento ang isang lolo sa Cavite. "Akala ko normal lang yung kirot sa tuhod ko, pero nang tigilan ko corned beef, halos wala na yung pamamaga ko pag-ising." At tama ang napansin niya, kapag inalis ang pagkain na nagpapasiklab ng inflammation, kumakalma ang katawan. Totoo ito lalo na sa mga Pilipinong umaasa sa delata kapag walang oras magluto. Pangatlo, canned sardines na sobrang mantika at mababang quality. Marami ang nagsasabing healthy ang sardinas at totoo iyon kung tama ang klase. Pero para sa mga senior, may mga uri ng delata na dapat talagang iwasan. Ang murang sardinas na lumulutang sa mantika, sobrang alat at gawa sa low quality na isda ay hindi lang basta unhealthy. May direktang panganib sa puso, bato at nerbiyos ng matatanda. Ayon sa mga pagsusuri ng F A O at Oceana, ang ilang budget sardines ay may mataas na residues ng lead, tin at mercury dahil sa murang proseso ng pagkaning. Maliit man ang amount kada lata, pero ayon sa toxicology research, nag-iipon ang heavy metal sa katawan, lalo na sa seniors na mas mabagal ang metabolism. Resulta nito sa katagalan, panghihina, pagkahilo, pamamanhid, hirap huminga, at minsan ay irregular heartbeat dahil naaapektuhan ang nerve conduction at electrolytes ng katawan. Dagdag pa rito, ang sardinas na puno ng mantika ay masama para sa may heart disease o mataas ang triglycerides. Kahit may omega three ang isda, nawawala ang benepisyo kapag puro oil at asin ang kasama. Sa mga pag-aaral mula Denmark at Japan, napatunayang ang mga seniors na madalas kumain ng canned fish na mataas ang sodium ay mas mabilis tumaas ang blood pressure, mas prone sa fluid retention at mas madalas ma-admit sa ospital dahil sa shortness of breath o pamamaga. Sa tunay na buhay, maraming lolo't lola ang nagsasabing sumisikip dibdib ko kapag sardinas ang ulam. Hindi ito dahil sa isda, kundi dahil sa six hundred to eight hundred milligrams sodium sa isang lata. Sa isang senior na may daily limit na one thousand two hundred milligrams, kalahati agad ito sa isang kainan. Kung kakain ng sardinas, piliin ang water-based, low sodium at reputable brand. Pero ang mga murang sardinas na oil-drenched at sobrang alat, iwasan ang paglagpas sixty, lalo na kung may high blood, kidney problems o madalas mamaga ang paa. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero tatlo sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pag-usapan na natin ang tatlong canned food na talaga namang ligtas at kapakipakinabang kainin, lalo na para sa seniors. Unahin natin ang isa sa pinakasikat at pinakarekomenda ng mga doktor, canned tuna in water, heart-friendly, protein-rich at senior-safe. Kung may delatang dapat laging nasa pantry ng mga Pilipino, ito na marahil ang tuna in water. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang high-quality fish protein ay napakahalaga para sa mga edad sixty pataas. Ito'y dahil malaki ang papel nito sa pag-iwas sa sarcopenia, ang pagnipis at paghina ng muscles na nagdudulot ng panghihina, madaling pagkadapa at pagkawala ng balanse. Kapag mas may sapat na protein intake ang isang senior, mas hindi bumabagsak ang muscle strength habang tumatanda. Dahil water-based ang tuna, halos wala itong dagdag na mantika, saturated fat o heavy preservatives na pwedeng magdulot ng inflammation. Mas puro ang lean protein na talagang kailangan ng katawan ng senior para sa lakas, immune support at recovery. Idagdag pa ang natural na omega three fatty acids gaya ng D H A at E P A na makailang beses nang napatunayang nakatutulong sa puso, utak at kasukasuan. Sa maraming clinical research, ipinapakita na ang omega three ay nakakabawas ng risk ng cognitive decline, mental fog at joint stiffness, tatlong problemang madalas maranasan ng mga nasa senior years. Sa konteksto ng Filipino life, talagang practical ang canned tuna. Pwede itong gawing ginisang gulay, sahog sa sopas, pang-sandwich o minsang diretsong ulam na may kalamansi. Maraming lolo at lola ang nagsasabi na na magaan sa dibdib at tiyan ang tuna dahil hindi ito nakabibigat sa pakiramdam, hindi nakainit ng ulo at hindi nagdudulot ng kabag kapag kinain sa gabi. Perfect ito lalo na sa mga senior na mabilis sumakit ang tiyan kapag mamantika ang pagkain. Pero tandaan, pumili ng reputable brand, low mercury at water-based, hindi oil-based. Kung maaari, piliin ang low-sodium varieties dahil maraming seniors ang may hypertension. At kung may budget, mas mainam ang skipjack kaysa yellowfin dahil mas mababa ang mercury content nito. Pangalawa, canned vegetables, low sodium, good fiber for seniors. Kung may canned food na madalas maliitin pero sobrang kapaki-pakinabang para sa Pilipino seniors, ito ay canned vegetables, basta low sodium. Ayon sa mga pag-aaral ng Mayo Clinic at Harvard School of Public Health, ang pagkain ng high-fiber vegetables ay tumutulong maiwasan ang constipation, pagtaas ng kolesterol at biglaang pagtaas ng blood sugar, mga problemang karaniwang nararanasan ng mga edad sixty pataas. Ang maganda pa, ayon sa U S D A research, ang nutrients tulad ng beta-carotene, folate at fiber sa canned carrots, peas, corn at beans ay halos kapareho pa rin ng nasa sariwa, basta't hindi ito naliligo sa asin o syrup.
Para sa maraming Pilipinong seniors, hindi madaling maglakad papunta sa palengke o supermarket araw-araw, lalo na kapag may arthritis, rayuma o mataas ang araw kaya mabilis mapagod. Kaya malaking tulong ang canned vegetables, ready to use, hindi nasisira agad at pwedeng i-stock sa maliit na budget. Ang fiber mula sa gulay ay tumutulong bawasan ang pamamaga, pagaanin ang digestion at ayusin ang bowel movement, lalo na para sa may GERD, almoranas o madalas mamaga ang tiyan dahil sa constipation. Sa mga karanasan naman ng maraming lola sa Pilipinas, madalas nilang sabihin, "Gumagaan ang pakiramdam ko pag may gulay sa araw-araw." At totoo ito, kapag regular ang fiber intake, mas maayos ang pagdumi, mas stable ang energy, at mas kontrolado ang blood sugar swings. Lalong-lalo na sa mga seniors na madalas kumain ng kanin at tinapay, malaking tulong ang isang serving ng canned vegetables para hindi mabilis tumaas ang glucose. Pero importante ang tamang pagpili. Laging tingnan ang label at piliin ang may markang low sodium o no salt added. Kung walang ganitong option, pwedeng buksan at i-rinse sa tubig para mabawasan pa ang sodium ng hanggang forty percent. Maaari itong ihalo sa monggo, sopas, pansit, omelette o simpleng sautéed gulay. Madaling lutuin, abot kaya at nutritionally proven na mabuti para sa kalusugan ng senior. Sa tamang pagpili at tamang paghahanda, ang canned vegetables ay nagiging practical, masustansya at research-backed na partner ng Filipino seniors para sa mas magaan at mas malusog na araw-araw. Pangatlo, canned fruit in water or own juice, natural vitamins with less sugar. Para sa mga Filipino seniors na mahilig sa matamis ngunit gusto pa ring maging maingat sa kalusugan, ang canned fruits in water o sariling juice ay isa sa mga pinaka-practical, pinakalinis at pinagkakatiwalang alternatibo sa sariwang prutas. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Johns Hopkins Medicine at iba pang food nutrition research, ang antioxidants sa prutas tulad ng vitamin C, potassium at phytonutrients ay super importante para pabagalin ang pagtanda ng cells, palakasin ang immune system at bawasan ang pamamaga ng kasukasuan. Ang mga sustansyang ito ay hindi agad nawawala kahit naka-canned, kaya magandang budget-friendly option ito para sa maraming Filipino. Maraming Filipino seniors ang gustong kumain ng fresh fruits pero minsan napipigilan dahil sa mataas na presyo o hirap maghanap ng good quality. Dito nagiging lifesaver ang canned fruits, basta hindi syrup. Kapag syrup ang ginagamit, biglang tumataas ang sugar content na masama para sa may diabetes, fatty liver, hypertension at chronic inflammation. Pero kapag in water or one hundred percent fruit juice, mas mababa ang asukal at halos katulad ang nutrients ng fresh fruit.
Mataas ang hydration, mataas ang vitamins, at wala halos artificial additives. Sa tunay na karanasan ng maraming lolo't lola, napapansin nila na mas magaan sa tiyan, mas madaling tunawin at mas madaling nguyain ang canned fruits kumpara sa ilang fresh fruits na minsan ay matigas o masakit sa ngipin. Napakaganda nito lalo na para sa seniors na may dentures, weak bite force o madalas sumakit ang gilagid kapag kumakain ng matitigas na prutas gaya ng mansanas o peras. Pinakamagandang piliin ang peaches, pineapple, pears at mixed fruits, pero dapat palaging i-check ang label, no syrup, no added sugar at kilalang brand para iwas sa hidden additives. Kung talagang gusto pang bawasan ng asukal, pwedeng banlawan ng mabilis sa malamig na tubig bago kainin. Sa tamang pagpili, ang canned fruits in water ay hindi lang dessert, kundi isang nutrient-packed, senior-friendly at budget-wise na paraan para mapanatiling malusog ang katawan araw-araw. Pangwakas na kaisipan. Sa panahon ngayon, hindi na praktikal ang simpleng payo na iwasan lahat ng delata. Sa realidad ng maraming pamilyang Filipino, lalo na sa mga senior, madalas limitado ang budget, mahirap bumiyahe para mamalengke at minsan wala ng lakas para magluto araw-araw. Ayon sa mga pag-aaral ng World Health Organization at Harvard School of Public Health, hindi ang pagkadilata ang tunay na problema, kundi asin, preservatives at uri ng mantika na nilalaman ng mga ito. Ibig sabihin, pwedeng kumain ng delata basta tamang pagpili at tamang moderation. Ngayon na malinaw sa iyo ang three worst at three safe options, mas madali mo nang mapapangalagaan ng pantry mo nang hindi nalilito o nangangamba. Tandaan, habang tumatanda, mas nagiging sensitibo ang katawan ng mga senior. Isang pagkaing mataas sa sodium o trans fat at mabilis nang sumusunod ang pagtataas ng B P, pamamaga ng binti, paghigpit ng paghinga o pananakit ng dibdib, mga sintomas na binanggit sa maraming clinical studies tungkol sa aging at inflammation. Pero kapag tama ang pinipili mo, tulad ng tuna in water, low-sodium canned vegetables at fruits in water, hindi syrup, may tunay na epekto ito sa katawan. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang mas mababang sodium at preservatives ay nakakatulong sa mas maluwag na daloy ng dugo, mas malinaw na pag-iisip at mas kalmadong kasukasuan. At kapag mas magaan ang pakiramdam, mas nagiging masigla ang araw-araw kahit sa edad na sixty pataas. Hindi kailangan ng malaking pera para maging malusog, kailangan lang ng tamang kaalaman, tamang disiplina at tamang pagpili ng pagkain. Sana ang video na ito ay magsilbing gabay para sa inyong pang-araw-araw na pagkain para mas humaba, mas gumanda at mas sumaya ang inyong mga taon habang patuloy kayong nabubuhay ng may lakas, karunungan at pag-asa.
Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.